Ano ang mga reasons bakit maraming naiinggit sa pag-unlad at negosyo ni Diwata Pares? Una, success. Dahil sa tagumpay ng negosyo ni Diwata Pares, maaaring mainis ang iba na hindi nila nakamit ang parehong antas ng tagumpay, kaya kung pagiging matagumpay ni Diwata para ay maaaring nga magdulot ng pagkakaroon ng insecurity sa iba na hindi nila nagagawa ang kanyang narating. Pangalawa, jealousy over attention. Maaaring may mga tao na naiinggit sa atensyon na natatanggap ni Diwata mula sa kanyang negosyo. Kapag isang tao ang nagiging sentro ng pansin at paghanga ng iba, maaaring magdulot ito ng inggit sa mga taong hindi nakakaranas ng parehong atensyon. Panghuli, perceived advantages. Kung may mga tao na naniniwala na may mga pribilehiyo o mga benepisyo na nakukuha si Diwata Pares, maaring maging sanhi ito ng inggit sa mga taong hindi nakakaranas ng parehong mga oportunidad o benepisyo. Kaya mga kaibigan, alam nyo ba ang solusyon sa inggit? Pag inggit po tiyo, ah, pikit! Hanggang dito po muna tiyo. Huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button mga inggitero dyan. Peace! Salamat! Ha ha ha!